Ang pinagyayabang po ngayon ng mga DDS, nauna daw si Sara Duterte sa Cebu. <laughs> Okay. Talaga lang. Inong mga panahon na napakarami ring kalamidad at sakuna dito sa ating bansa, noong mga unang nangyari pa noon, 'di ba? Madalas ay lumalabas ng bansa itong si Sara Duterte. Na-realize niya kasi ngayon na meron siyang dapat takasan. Kaya ito yung ginamit niya, itong mga kalamidad na ito. Dapat niyang takasan yung budget deliberation sa Kamara. Ah, 'di ba? At syempre, nasa estado siya ngayon ng tinatawag na damage control. Kaya ito yung kanyang paraan na akala mo talaga totoo. Sige nga, kung siguro walang mga cameras, kung siguro walang mga photo ops na nangyayari, mas maniniwala pa tayo at ang nagsasalita mismo ay yung mga natulungan eh. Pero ang nagsasalita kasi at binibida ang ginawa ni Sara Duterte ay yung mga vloggers nila na nasa social media platforms. Sila ang bumibida at hindi yung mga totoong apektado. Totoong natulungan kung meron nga, 'di ba? Totoo na hindi yan paunahan. Pero sana inisip niya na malaki ang gastos ng Kamara sa paghahanda ng budget deliberation na inisnab niya. Na pwede naman sanang kinabukasan siya pumunta sa Cebu dahil hindi naman matatapos yung problemang yun ng kung ilang araw at linggo pa. Marami pang pagkakataon. Yan ang nangyari. Pero eto bang balitang ito ay totoo? Naku, kalat na po ito sa social media ngayon. Eto, Sara, amoy putok. Ito ay nakapost dito sa page na to. <laughs> Ganito daw pag wala kang ambag. Kasi ang pinamimigay daw natong si Sara Duterte ay mga boxes with goods at mga ayuda nga na nasa DSWD box. Pinalitan daw ng plastic ng OVP yung mga boxes na yan. At yun daw ang pinamigay. Yan ay mga galawan or galawan ng magnanakaw. Nga naman, kung naalala niyo po, meron ng ganitong history si Sara Duterte. Maraming beses na. Kaya mukhang totoo etong kumakalat na ito. Ito pa, may post pa ang isang netizen. Totoo ba yung sabing DSWD box, yung nilaman sa relief bag ng OVP? Oh, yan. Ang makakapagsabi ng totoo, kung totoo man ito o hindi, ay yung mga nakatanggap po ng ayuda.